Pinagbibidahan ni Zhu Xianying ang pinakabagong horror film ng 2025, ang espesyal na tren, na ngayon ay mapapanood na. Isang nakakatakot na istasyon ng tren. Isang hindi maipaliwanag na takot ang dahan-daang dumarating. Handa ka na ba para sa isang nakakakilabot na paglalakbay na magpapabilis ng tibok ng iyong puso? Sige, tama na ang daldal. Ikabit na ang inyong seatbelts, simula na ang pelikula. Ang istasyon ng tren na ito ay kinikilala bilang ang pinakamisteryoso at nakakatakot na lugar sa buong South Korea. Hindi mabilang ang mga taong pumili na magpakamatay o mawala na lang dito noon. Para sa mga ordinaryong tao, ito ay maaaring maging isang nakakatakot na bangungot, ngunit para kay Xiaomei, na nasa industriya ng social media, ito ay isang lugar na puno ng kayamanan. Magandang araw po. Ako po si Xiaomei. Nakipag-ugnayan na po ako sa inyo noon. Ang nasa harapan naming nasa katanghaliang gulang na lalaki ang nag-iisang matandang istasyon master na nanatili rito. Ibig sabihin, basta't mabuksan lang ang bibig niya, ang nakakagimbal na mga kwento ay tiyak na di mabilang. Sinasabi. Totoo nga bang may mga kakaibang pangyayari sa Guanglin Station? Sa mukha pa lang ng istasyon master na puno ng pag-aalala, sapat na para patunayan na may itinatago nga itong kayamanan. Dagdag pa rito, hindi nagtipid si Xiaomei at naghanda ng isang mamahaling bote ng matandang alak, at ang estratehiyang ito ay agad na nagpabitiw sa station manager ng anumang paglaban. Simula na ng unang bahagi ng kwento, isang estudyanteng nakasuot ng uniporme ng isang kilalang paaralan ang nakita na nakahandusay sa lupa. Pagkatapos ay dahan-daang tumayo siya sa tulong ng mga taong nasa paligid. Kahit nalasing na lasing na siya noon, ngunit ang kakaibang ingay na nanggagaling sa di kalayuan ay nakaagaw ng pansin ng lalaki. Pinagmamasdan niya ang isang babaeng nakasuot ng itim na patuloy na bumubungo. Hindi naman masyadong nag-isip si Xiaoshuai noon. Inisip lang niya na kapwa niya lasinggero ang kaharap. Ang tao, sa damit nakikilala. Ang kabayo, sa kanyang kapan. Nakasuot si Xiaoshuai ng uniporme ng isang kilalang unibersidad. At dahil na rin sa alak, kahit kaunting pagkadismaya lang, ay sapat na para magalit siya. Pati nga isang bagay ay hindi na niya mahanap. Saang unibersidad ka nag-aaral? Ha? Wala ka man lang kahit basic na common sense. 9,500 yuan. Pero mas mahahabang buntot ng fox, mas madaling makita. Kinabukasan, biglang napahiya si Xiaoshuai. Mali ang kinuha mo. Hindi pala bank card ang ibinigay niya, kundi ang card ng review center para sa mga nagre-review. Ibig sabihin, hindi naman pala siya estudyante ng magandang paaralan. Bagkus, isa siyang paulit-ulit na nabibigo sa pag-aaral, ngunit puno ng pagmamataas na talunan. Pero di na mababago ang ugali, matagal na niyang iniwan ang pag-aaral.
Ang ginagawa niya lang ay pagtambay at pag-aaksaya ng oras. Pati ang pinaghirapan ng kanyang mga magulang ay naubos niya. "Mama, may klase po ako, baba na po." Sabi ng kolehiyo, 2 buwan ka nang absent. Baba na. Nag-aalala si Mama sa'yo. Ang totoo, natatakot ang ina niya na baka magpakamatay siya, para maiwasan ang anumang mangyari. Sumunod na, ipinadala ng ina ang balita tungkol sa trahedya sa tren kamakailan lang. Pero ang kakaiba, eksakto ang babaeng nasa video sa babaeng nakita ko noon. At sa kasalukuyan, nandoon ang babae, nakatayo sa katabing kompartamento, hindi kalayuan. Kaya naman, nahulaan na ang kahihinatnan ni Kuyang Gwapo, mamamatay sa takot, o kaya'y sasama sa kanila at sasayaw. Maya-maya pa, dahil sa sikat na kwento, muling bumisita si Kuyang Maganda sa station manager. May mas nakakagulat pa bang kwento? Hehehihihi. Isang high school student ang kasunod. Ang huling biyahe ng tren sa hating gabi ay hindi kailanman nauubusan ng mga kwento, at siya ang bida sa kwentong ito. Tulad ng ibang babae, noon ay puno rin ng paghahangad si Shiazu sa magandang mukha. Sa sumunod na segundo, kasabay ng biglaang pagpreno, biglang sumulpot sa harapan ng babae ang isang babaeng may benda sa mukha na hindi niya kilala. Mukhang siya ang magiging babala sa kanya. Pero ang masiglang titig na ipinukol sa kanya ng babaeng may benda ay agad na nagparamdam sa kanya ng pagkabalisa para makatakas sa kanyang pagkabilanggo. Pumunta siya sa isang lugar na walang gaanong tao. Oh, si Perlas. Sakto naman. Nakasalubong niya ang dating tutor at lihim niyang iniibig. Ang tagal nating hindi nagkita, kumusta ka na? Para makuha ang napakabihirang pagkakataong ito, agad niyang tinanong ang address ng guro, pero kasunod ng pagbukas ng pinto ng tren, biglang may narinig siyang di inaasahang boses. Bakit nakatayo ka lang? Sino siya? Dati kong tinuturuan na estudyante, siya ang kasintahan ng guro. Nang marinig niya iyon, si Xiazu ay umalis na lamang. Pero mukhang nahalata na ng kalaban ang masamang intensyon ng dalaga. Parang nagpa-double eyelid siya. Huwag mong sabihin iyan. Nahaharap sa tahasang pang-aakit ng babae. Mahina si Shiazu kaya naman nanahimik na lang siya. Pero pagkatapos, habang naghahanda na siyang sumakay ng tren, may narinig siyang kakaibang boses sa tabi niya. Ang ganda ng ilong mo. Pagkatapos noon, biglang sumulpot sa tabi niya ang babaeng may benda kanina. Pero hanggang ngayon, hindi pa niya napapansin ang kabigatan ng sitwasyon. Ang ganda ng ilong mo. Hindi ko alam kung kailan nagsimula. Ang nakakatakot na titig ng babaeng may benda ay matagal nang nakatuon sa akin. At dagdag pa ang kakaiba at abstract nitong pananamit, hindi na nagtagal si Shiazu doon. Kaya naman dali-dali siyang pumunta sa lugar na may ibang tao. Nang kumalma na siya, tumingin siya sa di kalayuan.
Pero sana pala hindi na lang. Nang makita niya iyon, tuluyan nang natakot si Xiaozu. Isang laro lang ng pagtitig na para sa dalawa lang, ay tahimik na nagsimula. Ngunit ang nakakapangilabot ay, kahit anong gawin ng babaeng may benda, ang mga lalaking nasa tabi niya ay tila walang nakikita. Kaya't naisip ni Xiaozu, baka nga'y may di mabuting espiritu siyang nakasalamuha. Tama ang hinala niya, ngunit ang mas nakakatakot pa kaysa rito, ay ang nakakapangilabot na likidong hawak ng babaeng may benda. Dahil dito, para hindi mapasama ang mukha, si Xiaozu ay nagmamadaling tumakas. Ngunit ang wakas ay halata na, gamit lamang ang kanyang mahina at marupok na katawan, hindi niya kayang makatakas sa habol ng kamatayan. Pagkatapos, ang eksena ay lumipat muli sa realidad. Pinapanood ang sunod-sunod na mga trending video. Lubos na pinupuri ng amo ang mga ito. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang may napansin ang lalaki na kakaiba. Ano ito? Tignan mo. Hindi inaasahan na sa aktwal na kuha ng automated vending machine sa subway, may aninong lumilitaw. Parang anino ng tao ito. Huwag na lang sana sabihin. Pero nang sabihin yun ng amo, biglang nadama ni Xiaomei na parang nanalo siya sa loto. At gaya ng inaasahan, kaagad niyang kinausap ang station manager para magtanong ng magtanong. Multo ba ito? Nararapat lang sa kanya yun. At sumunod ang ikatlong kwento. Ang bidang tauhan sa pagkakataong ito ay may napakasamang simula. Isang pulubi siya na palaging naglalakbay. Ang istasyon ng tren ang isa sa iilang lugar na tinitirhan niya. Bukod pa sa wala siyang pera, 900 South Korean won na lamang ang natitira sa kanya. Ngunit maging ang natitirang pag-aari niya ay ninakaw ng kanyang karibal. Maglalakas loob kang pumunta sa teritoryo ko. Magbayad ka ng proteksyon. Dali. Hanggang sa makuha na nila ang lahat ng gamit, ang natira na lang sa lalaki ay isang pulang barya na mukhang walang silbi. Pero pagkatapos ng ilang pagsubok, bigla niyang natuklasan na ang barya ay makakatulong sa kanya para matupad ang kahit anong pangarap niya. Ihuhulog lang niya ang barya, tapos pipili na lang siya ng gusto niyang inumin. Darating din naman ang biktima. Si Lao Jin ba talaga iyan? Tinignan niya ang lalaking parang bangungot sa harap niya. Walang pag-iisip na kumilos ang pulubi. Sumunod ay nakita niyang walang nangyari sa lalaki. Habang handa nang sumuko ang pulubi, isang kakaibang pangyayari ang biglang naganap.
Kasunod noon, bago pa man makarecover ang lalaki, bigla na lang siyang sumulpot sa vending machine. Mukhang ito na nga ang kakaibang paraan ng paghihiganti niya. At natapos na ang ikatlong kwento. Parang ayaw nang balikan pa ng station master ang mga nangyari noon. Ang mas importante, ayaw niyang mas lalo pang malugmok si Melize sa putik na yan. Hindi sulit. Huwag ka na muling lalapit sa akin. Pauwi na ako sa kumpanya. Paulit-ulit na umiikot sa isip ni Xiaomei ang sinabi ng station manager. At ang pinakamalaking katanungan ni Xiaomei ay, kung bakit parang alam na alam ng station manager ang lahat ng mga kwentong multo. Ngunit habang nagpaplano siya para sa kanyang kinabukasan. Dahil sa mga kwentong multo, ang channel ni Xiaomei ay umabot na sa mahigit 1 milyong subscribers. Nag-ayos pa nga ang boss ng isang salo-salo para dito. Sa isang banda, ang patuloy na pag-angat ng kanyang tagumpay. Sa kabilang banda, ang napakapanganib na paraan ng kanyang paggawa, ngunit ang resulta ay hayag na hayag. Si Xiaomei na nagtagumpay ng hirap, ay nagpasyang mag-isa ng sumugod sa harapan. Ang pinakasikat na pinagmumultuhan sa buong bansa, ang Guanglin Station. Ako ay naroon mismo. Ngunit hindi inakala ni Xiaomei, ang mga kakaibang pangyayaring susunod na mangyayari, ay magpapabago sa kanyang pananaw sa mundo. Sa pagtulak ng kanyang pagnanasa at kasakiman, makakaalis kaya siya ng walang sugat sa napakalaking kapahamakan na ito? Abangan natin.